Magandang umaga mga kasaka. Ngayon po ay sasagutin natin ang inyong katanungan ng mga kapwa nating magbababoy. Ano daw ang pinaka magandang o ilang buwan daw ang pinakamainam na ibenta ang mga baboy natin? So yan po yung pag-usapan natin ngayon sa araw na ito. Magandang umaga sa inyong lahat mga kasaka. Diretsahan ko na rin sasagutin po ang mga tanong ninyo ng isa nating magbababoy na ilang buwan daw pinakamainam na ibenta ang mga baboy. Sa akin na matagal nang nagbababoy ay pinakamainam po yung 4 na buwan. 4 na buwan po. Kasi ang mga baboy natin kapag po sa 4 na buwan na ay naka 100 kilos na po sila. At higit sa lahat po ay na-reach na po nila yung kanilang talagang paglaki sa kanilang katawan. So ready ready na po sila na i-market. So sa 4 na buwan ay maganda na pati yung kanilang laman sa kanilang katawan. Talagang magulang na sila at sa ganyang buwan ay tender pa yung kanilang laman. Ibig sabihin hindi pa makunat. So yan po yung pinakamainam. Higit sa lahat, yan po yung time na kung saan pinaka the best na ibenta ang mga baboy natin. Gaya ng sinabi ko kanina, na-reach na po nila talaga yung peak ng kanilang paglaki. So yan ay naglalaro na sila sa 100 kilos mahigit, o di kaya ay minsan hindi naman naaabot ng 100 kilos, pero kadalasan yan po ay mga 100 kilos na po sila. So ayan, yan kasi yung preferred ng mga buyer, yung mga consumers. Ayaw nila yung gaanong malalaking baboy. Mas gusto nila yung ganitong size ng mga baboy, yung ganyang 4 months, kasi gaya ng sinabi ko, hindi pa makunat ang kanilang laman, pati buto. So tender pa yan. At higit sa lahat, ito yung time na pinaka the best yung kanilang karne. Malinamnam, masarap, at higit sa lahat ay tender pa ang kanilang mga laman. So ayan po yung aking kasagutan. Siguro naman ay meron na kayong idea kung ano talaga ang pinaka the best na ibenta yung mga baboy natin. So pwede po kayong mag-comment dito sa ating comment section kung ano po ang inyong masasabi. May mga nagsasabi na kung saan pwedeng iabot hanggang 5 hanggang 6 na buwan. Kaso lang po, ang problema dyan ay medyo huminto na po yung kanilang paglaki, mabagal na po yung kanilang paglaki. Siyempre, pinapakain natin sila ng araw-araw na feed. So, malulugi po tayo dyan kung hanggang sa 5 or 6 months pa sila i-market. So, yan po kasi yung pinakamainam, yung 4 months. So, ayan. Isa pa ay meron naman talaga yung mga gustong bumili ng mga baboy, yung malalaki, ayaw nila talaga yung maliliit. So, mas gusto nila talaga yung matured na sila, yung katamtaman na po sila, yung talagang naabot na nila yung 4 na buwan. So, ayan po ang ginagawa natin sa mga patabaing baboy. Mga iba nga, 3 buwan, ibinebenta na nila yan eh. Lalong-lalo na kapag maganda po yung presyo. So, minsan ay depende po naman sa prevailing prices ng live weight. Halimbawa, ngayon ay mababa, eh next month eh mga ano yan, mga mataas ang demand ng karne dahil yan na nga, pasukan o di kaya ay magpapasko, may mga holiday. So, yan din yung binibigyan pansin natin. So, pwede mo silang ibenta after 4 months or abutin ng 5 buwan, depende na po yan sa prevailing prices. O, kung marami ding mga aspeto na bigyan natin pansin. Halimbawa na lamang yung sinabi ko kanina. So, pwede nating ibenta yung mga baboy natin sa 5 buwan kung may mga pagkakataon na tataas pa ang presyo ng live weight. So, kung ano lang, mga normal na mga araw, mga buwan, eh, pinakamainam yung 4 na buwan po. So, suma total, ang mga baboy po natin ay pinaka-the best ibenta kapag 4 months na sila. Kasi talagang na-reach na nila yung kanilang paglaki, na-reach na nila yung kanilang pinakamagandang age para ibenta sila. Ang mga karne nila sa ganyang buwan ay masarap, tender, at juicy, at hindi pa ganong makunat. So, yan po ang pinipili ng mga buyers. Yung mga ganyang edad ng mga baboy, maganda yung kanilang laman. Maganda yung sizes ng kanilang bahagi ng kanilang katawan, lalo yung mga pork chop, yung mga kasim na yan, o yung mga pata. So, yan po ang pinaka mainam na ba kung saan eh, talagang yan naman yung pinipili ng mga buyers. Ayan po. So, ayan. Sana ay nakapagbigay uli ako sa inyo ng isa pang magandang tip sa pagbenta sa ating mga baboy. So, nasa sa inyo na yan.
Kung ano po yung gusto ninyong pagbenta sa inyong mga baboy. Nasa practice nyo na rin po yan. Okay, so ayan. So ayan po yung suggestion ko. 4 na buwan po pinakamainam. So kung mayroong mga katanungan ay mag-comment lang po kayo sa aking comment section at pag-usapan po natin kung ano yung inyong mga komento doon, mabigyan ko ng pansin. At kung meron kayong maidadagdag sa aking nasabi ay napakainam po na maglagay kayo doon sa ating comment section. Ang tanong, anong pinaka-the best na buwan na ibenta ang mga baboy natin? So ayan, mga salamat mga kasaka ulit sa inyong panonood sa aking channel. God bless sa ating lahat. God bless sa ating pamilya. Magandang umaga mga kasaka. Ngayon po ay sasagutin natin ang inyong katanungan ng mga kapwa nating magbababoy. Ano daw ang pinaka magandang o ilang buwan daw ang pinakamainam na ibenta ang mga baboy natin? So yan po yung pag-usapan natin ngayon sa araw na ito. Magandang umaga sa inyong lahat mga kasaka. Diretsahan ko na rin sasagutin po ang mga tanong ninyo ng isa nating magbababoy na ilang buwan daw pinakamainam na ibenta ang mga baboy. Sa akin na matagal nang nagbababoy ay pinakamainam po yung 4 na buwan. 4 na buwan po. Kasi ang mga baboy natin kapag po sa 4 na buwan na ay naka 100 kilos na po sila. At higit sa lahat po ay na-reach na po nila yung kanilang talagang paglaki sa kanilang katawan. So ready ready na po sila na i-market. So sa 4 na buwan ay maganda na pati yung kanilang laman sa kanilang katawan. Talagang magulang na sila at sa ganyang buwan ay tender pa yung kanilang laman. Ibig sabihin hindi pa makunat. So yan po yung pinakamainam. Higit sa lahat, yan po yung time na kung saan pinaka the best na ibenta ang mga baboy natin. Gaya ng sinabi ko kanina, na-reach na po nila talaga yung peak ng kanilang paglaki. So yan ay naglalaro na sila sa 100 kilos mahigit, o di kaya ay minsan hindi naman naaabot ng 100 kilos, pero kadalasan yan po ay mga 100 kilos na po sila. So ayan, yan kasi yung preferred ng mga buyer Yung mga consumers, ayaw nila yung gaanong malalaking baboy. Mas gusto nila yung ganitong size ng mga baboy, yung ganyang 4 months, kasi gaya ng sinabi ko, hindi pa makunat ang kanilang laman, pati buto. So tender pa yan. At higit sa lahat, ito yung time na pinaka the best yung kanilang karne. Malinamnam, masarap, at higit sa lahat ay tender pa ang kanilang mga laman. So ayan po yung aking kasagutan. Siguro naman ay meron na kayong idea kung ano talaga ang pinaka the best na ibenta yung mga baboy natin. So pwede po kayong mag-comment dito sa ating comment section kung ano po ang inyong masasabi. May mga nagsasabi na kung saan pwedeng iabot hanggang 5 hanggang 6 na buwan. Kaso lang po, ang problema dyan ay medyo huminto na po yung kanilang paglaki. Mabagal na po yung kanilang paglaki. Siyempre, pinapakain natin sila ng araw-araw na feed. So, malulugi po tayo dyan kung hanggang sa 5 or 6 months pa sila i-market. So, yan po kasi yung pinakamainam, yung 4 months. So, ayan. Isa pa ay meron naman talaga yung mga gustong bumili ng mga baboy, yung malalaki, ayaw nila talaga yung maliliit. So, mas gusto nila talaga yung mature na sila, yung katamtaman na po sila, yung talagang naabot na nila yung 4 na buwan. So, ayan po ang ginagawa natin sa mga patabaing baboy. Mga iba nga, 3 buwan, ibinebenta na nila yan eh. Lalong-lalo na kapag maganda po yung presyo. So, minsan ay depende po naman sa prevailing prices ng live weight. Halimbawa, ngayon ay mababa, eh next month, eh, mga ano yan, mga mataas ang demand ng karne dahil yan na nga, pasukan o di kaya ay magpapasko, may mga holiday. So, yan din yung binibigyan pansin natin. So, pwede mo silang ibenta after 4 months or abutin ng 5 buwan, depende na po yan sa prevailing prices. O, kung marami ding mga aspeto na bigyan natin pansin. Halimbawa na lamang yung sinabi ko kanina. So, pwede nating ibenta yung mga baboy natin sa 5 buwan kung may mga pagkakataon na tataas pa ang presyo ng live weight. So, kung ano lang, mga normal na mga araw, mga buwan, eh, pinakamainam yung 4 na buwan po. So, suma total, Ang mga baboy po natin ay pinaka-the best ibenta kapag 4 months na sila. Kasi talagang na-reach na nila yung kanilang paglaki, na-reach na nila yung kanilang pinakamagandang age para ibenta sila. Ang mga karne nila sa ganyang buwan ay masarap, tender, at juicy at hindi pa ganong makunat. So yan po ang pinipili ng mga buyers. Yung mga ganyang edad ng mga baboy, maganda yung kanilang laman. Maganda yung sizes ng kanilang bahagi ng kanilang katawan, lalo yung mga pork chop, yung mga kasim na yan, o yung mga pata. So yan po ang pinaka mainam na ba kung saan eh talagang yan naman yung pinipili ng mga buyers. Ayan po. So ayan. Sana ay nakapagbigay uli ako sa inyo ng isa pang magandang tip sa pagbenta sa ating mga baboy. So nasa sa inyo na yan kung ano po yung gusto ninyong pagbenta sa inyong mga baboy. Nasa practice nyo na rin po yan. Okay, so ayan. So ayan po yung suggestion ko. 4 na buwan po pinakamainam. So kung mayroong mga katanungan ay mag-comment lang pa kayo sa aking comment section at pag-usapan po natin kung ano yung inyong mga komento doon, mabigyan ko ng pansin. At kung meron kayong maidadagdag sa aking nasabi ay napakainam po na maglagay kayo doon sa ating comment section. Ang tanong, anong pinaka-the best na buwan na ibenta ang mga baboy natin? So ayan, mga salamat mga kasaka ulit sa inyong panonood sa aking channel. God bless sa ating lahat. God bless sa ating pamilya.